Hi, Usec. Good afternoon po. Uh, news of the late Paolo Tantoco's death revealed cocaine overdose and remains an open investigation. Since he is part of the First Lady's entourage, may we know if the First Lady will comment on this? And uh, from the Malacañang po, the presidential sister released a statement. Senator Imee is calling for a comprehensive report from the palace to dispel further speculation.
Nakakalungkot dahil yung mga pribadong tao na nagluluksa ay nadadamay sa pamumulitika. Ginagamit ng ibang mga obstructionists para masira ang uh, First Lady, ang Pangulo at ang administrasyon na ito. Nakakahiya ang kanilang mga ginagawa. Unang-una, si Mister Paolo Tantoco ay hindi po kasama sa official entourage ni uh, F L o ni, ni First Lady ng unang ginang. Nakakahiya dahil gumawa sila ng peking police report. Naturingan journalist, mga dating spokespersons, hindi marunong mag-imbestiga ng sarili. Hindi sila nagiging journalist, kundi nagiging propagandista ng kanilang mga sinusulong na interes. Ang sinasabing police uh, report na naipost sa Facebook ay isang malaking kasinungalingan. Kahit kayo po mismo ay maaari mag-imbestiga sa nasabing lugar, sa Beverly Hills Police Department, para malaman nyo na yung nilagay sa Facebook na may guhit na color pink, kung di ako nagkakamali, ang parting yon ay dinagdag lamang. Nag-start ang uh, salit, mga salitang, and I quote, and the cause of initially suspected to be drug overdose, up to the word Miro, yan po ay dinagdag lamang. Ito ay mga gawain upang masira ang unang ginang, ang Pangulo, at ang administrasyon na ito para sa pampersonal na interes. Tandaan po natin, ang unang ginang po, nung siya ay nasa Los Angeles, ay meron po siyang security service na nag-provide, na provide ng U S. At meron din po siyang kasamang P S G. Hindi rin po siya uh, nag-stay sa nabing, sa, nasabing hotel uh, ni Mister Tantoco. Iba po ang kanyang hotel. At meron po siya mga activities, March eight. Kung pwede po nating makita, maipakita sa monitor.
March eight, makikita niyo po sa screen na mayroong konsyerto para sa Pilipino. Makikita niyo sa larawan din, Secretary Cristina Frasco. March eight yan ginanap, hapon hanggang gabi. Papaanong masasabi ng mga obstructionist na to, ng mga fake news peddlers na to, ang patungkol sa nakita nilang mga tao doon sa vicinity? Kaya po yan ay dinagdag lamang. Nandito naman po yan sa Facebook ng unang ginang. Pero kahit ito po ay nasa Facebook at ito po ay naire-report naman, pilit nilang binabago ang kwento at nakakalungkot dahil kapwa Pilipino ang kanilang niloloko para sa kanilang personal na interes. So muli, sa mga journalist na nagpapanggap na kayo journalist, pero lumalabas na kayo propagandista, maawa po kayo sa bansa. Maawa po kayo sa taong bayan. Huwag niyo pong lokohin ang mga Pilipino.
Just to follow up on Tantoco uh, case, uh, I would like to reiterate that Senator Imee Marcos um, issued a statement urging Malacañang to release a comprehensive report about what happened, the whereabouts of the First Lady. Do you see a need for for this? Are you going to heed to uh, this call?
Nagsalita na po ako ngayon. Pinaliwanag na po natin lahat ng mga katotohanan. So, wag po tayo kasing maniwala masyado sa drama, sa gimmick, sa gawa-gawang kwento. Siguro din tayo po bilang miyembro ng media, kaya din po natin alamin kung ano ba talagang katotohanan dito. So, sinasabi ko na po, yung police report na yan, it's a fake document.
Pero how's the First Lady, Usec?
Walang, okay lang siya. Alam niya kasi po yung katotohanan. Sa totoo lamang po, eh, ayaw niya sana to nang lumaki pa dahil ang administrasyon na ito ay para ipakita ano bang ginagawa ng Pangulo, anong trabaho ng Pangulo, at paano ba kami magtrabaho para sa taong bayan. Pero pilit na ginigiba, pati ang unang ginang, para maapektuhan ng Pangulo at ang kasalukuyang administrasyon. Pero wala pong ikinababahala ang unang ginang dahil alam po niya ang katotohanan at makikita mismo ang mga records na yan. So ang dapat mabahala dito, yung mga naninira sa kanila dahil hindi nila magigiba sa gamit na to ng mga fake news na to ang administrasyon na ito.
Ma'am, quick follow-up lang dun sa Tantoco. Um, are legal actions being com- uh, contemplated, lalo na dun sa mga nagpakalat nitong uh, fake na police report, especially that this concerns, uh, this concerned the First Lady po?
Pag-aaralan po yan. Ah, mukhang napapanahon po, pero pag-aaralan po. Hindi po dapat manatiling ganito na dahil isang journalist o isang parte ng media nagsasabi ng kasinungalingan at maaaring pa paniwalaan ng mga kapwa natin Pilipino. So nakakalungkot po yun. At medyo nakakahiya.